Marie Dinglasan, o mas kilala sa tawag na Aling Marie. Isa siyang sari-sari store owner at nakilala siya noong June twelve, twenty twenty dahil sa pagkontra niya sa Anti-Terrorism Act dalawang libo't dalawampu at nakiisa sa mga nagprotesta na isinagawa sa U P Diliman at tinawag na Mañanita. Nilagdaan ni Pangulong Duterte ang bill na ito noong ikatlo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu. Ano nga ba ang Anti-Terrorism Act twenty twenty? Ang Anti-Terrorism Act ay may layong sugpuin ang terorismo sa bansa at magpataw ng parusa sa mga ito. Dito pa lang ay kaduda-duda na si Aling Marie, bakit siya kumontra sa Anti-Terrorism Act dalawang libo't dalawampu samantalang ito ay may layong sugpuin ang terorismo sa bansa? Baka isa siya sa kapanalig ng mga terorista ng bansa. January thirteen, twenty twenty-five, nag-upload siya ng video tungkol sa isinagawang peace rally ng I N C at nagbigay siya dito ng negatibong reaksyon at nakapagsalita pa ng mga bagay na pawang kasinungalingan. Panoorin natin ang video at atin siyang bubutatain.
Magandang hapon po, mga kapatid. <laughs> Ah, ito po ang kwento or ang ating nasaksihan sa uh, ating panonood ng uh, Peace Rally ng I N C. Salamat sa Diyos at uh, naging matahimik naman ang peace rally ng I N C na sinasabi uh, dahil yung kanilang mga placards ay naging maayos ang kanilang rally. At umabot ng uh, isang milyon mahigit ang kanilang tao na naka-attend. Bagamat ito po ay hindi solid na mga uh, Iglesia ni Cristo, ano po? Uh, bagkus ito po ay sari-sari, samut-sari. At na meron po dito na mga tao na tiningnan ang mga mangyayari, subalit hindi kapanalig. Meron po dito na mga binayaran at hindi kapanalig. Meron po dito na uh, uh, tawag dito, meron po dito na mga vloggers uh, na uh, ang uh, misyon ay uh, talagang uh, mai-cover nila ang buong pangyayari, subalit hindi nila ito tinapos sapagkat ang katapos-tapusan po ng uh, rally ay ang pangangampanya ng mga D D S, no?
Sa mga ipinahayag ni Aling Marie, kumbaga sa sampung sinabi niya ay labing isa ang hindi totoo. Pansinin niyong mabuti ang sinabi niya, napanood daw niya ang rally, ibig sabihin, hindi niya ito nasaksihan mismo ng personal.
Sinabi pa niya, hindi daw ito solid na I N C, mayroon daw ditong mga hindi kapanalig na binayaran, at may mga D D S daw na nangampanya na lang. Tanong natin kay Aling Marie, papaano mo nasabing hindi solid I N C ang dumalo sa peace rally gayong nanood ka lang sa T V? Paano mo ding nasabi na may mga binayarang hindi kapanalig, eh sa T V ka lang naman nagbatay? Mayroon ka bang ebidensya na may mga binayaran? Ipakita mo ang resibo. Tanong ulit Aling Marie, saan parte ng rally nagsagawa ng pangangampanya ang mga D D S, H I S, ang mga store owner talaga na katulad ni Aling Marie na mga may edad ay mahilig sa chismis, magsasabi na nga lang ng kasinungalingan halatang halata pa, galingan mo sa susunod, hindi mabenta.
Huli-hulihan na lamang na programa ay nangampanya na kung kaya't naglayasan na ang mga tao. Ito'y pagpapakita po na ayaw nila sa mga tao, uh, sa mga taong ito ni Duterte. Kung kaya't siguro po naramdaman nila ito na nung sila'y nagsasalita na ay nagsialis na ang mga tao. At uh, dito rin po natin na uh, nalaman na uh,
Anong sabi niya? Sa kahuli-hulihan daw ng rally ay nangampanya na lang ang mga D D S kaya nagsilayasan na ang mga tao. Aling Marie, nanood ka nga ba talaga ng rally? O nag-iimbento ka na lang dyan ng salita? Halata pang may binabasa kang script. Kasi sa kahuli-hulihan ng rally ang huling nagsalita ay ang kapatid na Arnel Tumanan, ministro ng I N C at hindi siya politiko. Isa pa, nandun ako mismo sa rally, hindi naman nagsilayasan ang mga tao, nag-enjoy nga sila hanggang sa natapos ang rally. Hindi ba dapat Aling Marie, ang mga matatanda na katulad niyo ay ehemplo ng mabubuting asal at modelo ng sa mga kabataan ng pagsasabi ng katotohanan, e tila yata baliktad ang nasa iyo, hindi ka mabuting modelo, bad influence ka at hindi ka dapat napakinggan.
speaking of impeachment po, huwag po kayong mag-alala sa raling ito. Sapagkat halo-halo po dito ang tao kung kaya't gumather sila or umani sila ng maraming sumuporta sa, sa peace rally na to. Umabot ng isang milyon mahigit, one point five million something. Ano po? At uh, ito po ang naging puhunan ng uh, iglesia para uh, masabing peace rally. So, uh, iba't ibang tao po ang uh, sumunod dito. At uh, hindi po, nasa three hundred thousand lang po ang I N C sa katotohanan, no?
Balikan natin ang sinabi natin kanina, di ba sa T V lang nanood si Aling Marie at wala naman siya doon ng personal sa rally? Paano niya nasabi na nag-ipon ang I N C ng mga tao para lamang sumama sa rally at paano niya nasabing sa totoo lang ay three hundred thousand lang ang I N C na nag-rally? Nabilang ba niya sa T V? Saan niya nakuha ang bilang na yan? May hawak ba siyang attendance? Nagsagawa ba siya ng survey? May edad na siya pero para pa ding bata kung mag-isip at mangatwiran.
At uh, speaking po dito po sa ating gagawing uh, impeachment kay Sara Duterte, huwag po kayo mag-alala sapagkat lamang po ng sobra ang taong may gusto na ma-impeach si Sara Duterte. At kung ang I N C ay nagkamali na sabihin na huwag i-impeach si Sara Duterte para magkaroon ng katahimikan, hindi po ito papayagan ng taong bayan. Lamang ang taong bayan na ayaw na sa mga Duterte.
Narinig natin mga katanglaw ang sinabi ni Aling Marie na nagkamali daw ang I N C sa pagsasabing huwag i-impeach si V P Sara at lamang daw sila sa may gustong i-impeach si V P Sara. May katotohanan ba ito? Isa na naman yang kasinungalingan, dahil sa ang unang may ayaw na ma-impeach si V P Sara ay ang Pangulong Bongbong Marcos. Sinuportahan lang namin ang sinabi niya dahil sa wala nga itong mabuting idudulot sa bansa. Totoo din ba na mas lamang ang bilang ng may gusto ng impeachment? Hindi yun totoo. Kitang-kita din natin na sa isinagawa nilang rally ng January thirty-one ay nilangaw sila. Sinabi nilang umabot sila ng forty thousand, pero kung titignan ay baka apat na libo lamang ito.
Kailangan din na marinig ang taong bayan na isigaw ang mga rason kung bakit ini-impeach si Sara Duterte at ginugu- ginugustong mawala sa panunungkulan sa gobyerno. At yan po ay mangyayari.
Totoo nga bang yon ang sigaw ng taong bayan, ang ma-impeach sa V P Sara? Sinabi kanina ni Aling Marie na binayaran daw ang mga sumama sa rally ng I N C. Tignan natin kung may katotohanan ang mga ito. Sino ba talaga ang nagbigay ng bayad sa mga sumama sa rally?
Muntinlupa. Bakit po kayo nandito?
Na nakablot lang po kami.
Ano po? Alam niyo po ba na itong rally ay laban kay Sara Duterte?
Hindi ko po alam, bossing eh.
Ah, hindi niyo alam. Ay, ba't po kayo nandito?
<laughs> Sila muna, boss. Nagutom pa eh. Nagutom pa. <laughs>
Ah.
Ako dahil sa, aywan ko na, nakita ko na yung mga kasama ko eh. Basta kami dito, nagpunta lang kami dito kasi, kasi sa totoo lang, hindi ko nga alam dahil ako nagtitinda ako sa Sampaguita. Tapos sumama lang ako dahil sa, aywan ko na, nakita ko na yung mga kasama ko eh.
Pero ang mga senior citizen na ito, umuwing nagrereklamo. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umattend sa rally.
Magkano mapangako? Isang libo po bawat isa. Kasi doon mo na, pagkain mo na, pamasahe mo, doon na lahat kukuhain. Oo. Eh ngayon, eh, eh wala pa po. Hindi namin alam kung paano.
Kahit papaano lang naman, kung kahit pamasahe may balik, wala. Wala pang kain.
Sinusubukan naming makuha ang panig ng mga organizer ng rally ukol dito.
Napanood natin, karamihan sa mga sumama sa rally noong January thirty-one ay mga hakot lamang. Hindi din alam ang tungkol ay rally na yon, ang iba ay para magbenta ng sampagita. Ang lalong masama, ang mga senior citizen ay pananggakuan ng tig isang libong peso, umasa ang mga ito subalit umuwing mga luhaan at mga bigo. Isipin nating mabuti mga katanglaw, ang mga ganitong vlogger na katulad ni Aling Marie nagpapakalat ng maling impormasyon ay hindi dapat pinapakinggan at hindi dapat sinusuportahan. Tandaan natin, isa siya sa tumututol sa Anti-Terrorism Act ng twenty twenty, nagpapakalat ng fake news, kasinungalingan. Isipin din nating mabuti, kung ang rally ng January thirty-one para sa impeachment ni V P Sara ay paid rally, paano pa kaya ang pagpapasa ng impeachment complaint sa Kongreso at papaano din ang mga pumirma sa impeachment, kung kayang gawin ang paid rally, hindi ba hindi malayong mangyari na magawa din ang paid impeachment? May nakalimutan yata si Aling Marie, ipaalala natin sa kanya ang sinabi niya noong August two, twenty twenty at sana makarating ito sa kanya.